बाबू यार बहुत
Yan, gagawa ko ulit ng ano, um, design to pang graduation ulit. So, same lang siya. Ganyan lang guys, ang design niya. Paikot lang to. Ikot-ikot lang natin.
ऊपर ही ऊपर ही तो तीन
Yan, tapos ano naman to yung, uh, sample lang naman to. Wala nang problema. Ano, para lang may idea yung mga ano, mga bibili. Yan, kunin lang natin dito sa ano, sa harap. Para yung unang ginawa ko, ganun, ganun din. Uh, sample lang din. Yan, paikutin natin para lang magkaroon ng magkaroon lang ng idea pa yung mga bibili, di ba? Meron si-, meron silang ano, um, idea agad kung ano bang gusto nilang ano, ano bang gusto nilang arrangement. At least meron silang ano, kaagad. Kung may gusto silang baguhin, pwede naman customize natin. Yan. Depende naman sa ano yan. Kung yung, kung yung box niya is paikot, paikot din yung ano, yung arrangement natin. So, lagay-lagay lang natin itong mga to. After ito, okay na siya. Ikot lang din natin yung flowers. Yan, paikot lang naman yun. Kaya ang problema dyan.
Diba? Paikot lang. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng heart. Ayan na siya. Guys, ito yung pangalawang ginawa ko na, na ano, sample dun sa graduation pa rin to guys. Yun, uh, sample lang to. So, para may idea yung mga customer.